Ako po si Trinidad Kuyawan Mayor, nakatira sa Bergonesa, San Agustin, Isabela. Ako po ay magsasaka. Ah, ngayon, ang tinatanim ko ay yellow corn. Ang tinataniman ko ay mahigit kalahating hektarya. Ah, nakilala ko yung ano, ADABOOST Biofertilizer na ah, sa ADAMCO. Ah, may inalok sa akin na gamitin ko sa pag-i-spray. Isang, isang linggo yung paggamit ko sa pag-i-spray ng ano ng mais ko. At nasubukan ko na maganda at ma matibay. Matibay kasi noong bagyo, hindi na bagyo. Yung kapit maisan namin ay nabagyo. Ah, sa awa ng Diyos, na kaani naman ako ng isang mga one hundred kaban siguro lahat. At subukan nyo at maganda. Na-sprayan ay matataas at saka mahahaba yung ugat. Maberde pa ang dahon. Tapos malalaki ang bunga, dalawa-dalawa pa. Buti na lang may naka may nakasachet na uh, available para sa walang wala pang isang hektarya. Uh, kaya nagpapasalamat ako dahil mayroon ADABOOST na nakasachet.